Hi guys! Hi! Hi! Bisaya version. Bisaya version. Ulit-ulit. Ayan. Ang masasabi ko lang, no? Ang masasabi ko lang, ang mga Bisaya. Ha? Ang mga Bisaya. Bakit kaya ang Bisaya na lalaki pag nagsalita ng Bisaya, ang ganda pakinggan, ang sarap pakinggan? Bakit kaya pag babae, halatang Bisaya? Kahit magtagalog pa, halatang Bisaya. Pero ang lalaking Bisaya, no? Ang lalaking Bisaya pag nagtagalog, hindi halata. Pero bakit ang babae? Kagaya ko kanina, napansin ko ang vlog ko kanina. Napansin ko kaganina, nagtatagalog ako kahit nga siguro ngayon ang salita ko mahalatang Bisaya. Nagtatagalog ako tapos ang tono Bisaya. Bisaya talaga, no? Ang Bisaya talaga, no? Proud to be Bisaya kasi kahit anong salita, Bisaya pa rin ang tono. <laughs> I love you sa lahat ng Bisaya, pero pag lalaki, nakaka-in love. Pag nagsalitang Bisaya o kaya Tagalog, kasi pag nagtagalog, hindi maintindihan na Bisaya. Pero ang babae pag nagbisaya o Tagalog, halata sa salitang Bisaya. Yeah! <laughs> Yon lang guys. Yon lang guys. Kaya kahit nga siguro <laughs> sa ngayon, pakinggan ko naman ito mamaya, halata talagang Bisaya. <laughs>